Ito po.
Ang alay niyan?
Oh. Kasama ka na dito.
Ah, kan na.
Oh, kasama ka na dito.
Ko nini. Daghana na eh. Daghana na eh. Hindi ka iba eh.
Oh, ito po yun lahat oh. Ayan. Oh, ayan, may itlog, may ano, may chocolate, may biscuit.
Ito sa nagtago ng motor na to. Kasi nga.
Ayan po mga lods, no. Dito po ako no sa ngayon po papunta po ako ng Tubig Balon mga lods. Sana ipag-pray niyo po ako ngayon na walang mangyari sa akin, no? Kasi po papunta po ako ng Tubig Balon ngayon. Ito po yung ano ko po, mga dala ko po na ano, motor at saka yung pangalay ko. Ito po sa ano, sa eco bag. Ito po yung daanan na papunta ng Tubig Balon. Kaya pasensya na po kasi po dito is mainit po ngayon, no? Sobrang init po dito, no, mga lods. Sana po sa ngayon po is ipag-pray niyo po ako sa mga solid viewers ko po at saka mga silent viewers ko po. Ipag-pray niyo po ako ngayon sa pagpunta ko sa ano, Tubig Balon. Ito po yung daanan na daanan po ng papunta ng Tubig Balon mga lods. Umpisahan na po tayo na mag ano no dito. Kasi malapit na po ako, hindi po ako nakapag-video pag galing ko sa bahay kasi sobrang layo po, kaya dito na lang po ako magbi-video mga lods, no. Ito po yung papunta ng Tubig Balon mga lods. Pasensya na po na medyo nag-vibrate po yung ano kasi mahirap po mag-video ng may ano, nagmamaniho ng motor. Dito po, oh, dito po yung ano, dito po banda yung Tubig Balon, no. Ito po. Na may ano pa, oh, may aso pa.
Dito po. Parang ano, tahimik dito mga lods. Magmasid-masid lang po ako dito. Sandali. Dito po muna ako magmasid-masid, no. Tinext ko si Idol Edwin kanina na punta kami dito sa ano, Tubig Balon kasi may nagsabi sa amin na <coughs> pumunta daw kami ng Tubig Balon. <coughs> Pasensya na po no sa ano, hindi pa talaga na ano na <coughs> sa ubo ko. Pero hindi pa dumating si ano, si Edwin dito. Siguro mga mamaya-maya dumating na yan. Pero siguro mga lods, sa dito po is tanggalin ko muna yung anong bag ko kasi mainit sa likod ko. Ilagay ko lang muna siguro yung bag ko sa motor ko kasi pag ano, pinapawisan po yung likod ko. Ano lang <coughs> parang inuubo ako. Kasi mainit yung likod ko pag may bag tapos may pawis, ayan, maano na naman ako, sumakit yung likod ko. Kasi yung nakaraang araw, hindi ako nakapag-explore kasi nagpapahinga po ako mga lods, no. Nagpaano pa ako kung sa Bisaya pa, nagpahilot. Oh, nagpahilot ko. Kasi ano talaga, masakit yung likod ko kasi yung pag nandun, doon kami sa ano, sa bundok. Ulan, init, ganyan yung na ano namin, na sinati namin doon sa bundok. Kaya hindi pa ako nakasama nila ni SJ yung mga explore nila kasi po para nagpapahinga po ako kasi yung ubo ko, sipon, ano, sobrang ano talaga, masakit talaga pag umuubo ako, parang <coughs> maano talaga ako sa ano ba yon? Parang may naririnig po akong motor dito mga lods.
Parang may dumadaang motor. Oh. Sa ngayon po no is siguro hindi lang muna ako mag lagay ng bag sa likod ko kasi mainit kasi yung ano bag. Sasakit na naman ulit yung likod ko. Hinihintay ko lang po si Edwin, no. Siguro ito na yung siguro. Yung ano nagmotor. Ayan no. Siya na nga yung ano nagmotor. Si Idol Edwin. Ayan. Dol.
Oy, dol.
Musta Dol?
Asa man ka dol?
Okay ra, inuubo pa rin.
Asa man ka dol? Asa man ka to?
Papunta po ako ng ano, papunta po ako ng
Ubog gyapon ka? May kinag
tubig balon.
abot ta diri.
Oo, kay niingon ba ako sa imuha nga mo text ko.
So mo po na madawat mo signal gud. Hapit kay kita mesti wala.
Wala pod.
Asa daw dapit ang location? Wa ka balo. Wala no.
Ambot ikaw.
Tawagan ko to si siguro. Si Jimmy nakabalo. Pero diri mo daw nga side.
Diri man daw nga side mato pa sa una yung ano.
Ay puti nga galon ana siya oh. Ay puti nga galon diri may maisan. No.
<coughs> Mo guro ni. <coughs> Agay.
Manawag ta? Nakaiload wala.
Wala ko <laughs> load gaway signal. Ya nay maisa na mura diri guro pangitaon na nato. <coughs>
Sa ako man din unta ka maswito di arapita di.
Yung sinabi dati ni SJ, may maisan at saka yung galon na puti. Dito malapit lang daw yon. Pero subukan natin hanapin. Baka dili des may sagingan.
Dili mo to sa maisa no. Ingan katapat dito.
Oh.
Di siguro tulod so diri pa ka.
Dili guro kay kuan. Naman day puti nga galon. Dire.
Diri sa luyo. Pintot-pintot man ni ron mga lods kay delikado gining panahon ron karon. Kay uso kayo mga kidnap-kidnap ron mga kuan. Kabing mga bandido pati nang daghana. Kay sila Mikoy nga dito, ang asawa ni Mikoy daw gidakop.
Mao ba?
Oh. Dinakop daw yung partner ni Mikoy.
Ay signal dito sa mua man gud.
Saka Sila si Brad William, di natin alam kung anong nangyari doon. Si Julius. Shout out. Shout out na lang pala tayo. Kasi hindi pa tayo maghanap ng balon.
Sa hindi pa po kami no maghanap sa tubig balon mga lods no. Mag-shout out muna kami dito no.
Ikaw muna.
Oh, sige. Shout out na ako yung Team SG no. Lalong-lalo na po yung leader namin na si SG. SG01 ba yun? Oh, si SG01 at saka si
<laughs> Zero ba yun?
<laughs>
Uli ani giga siguro dahil.
yung mga kasama ko po, at saka yung si ano si Kuya Buds. Shout out sa iyo Dol. Yung kasama ko yung bago namin nakita na hindi pa namin nakita si Kuya Buds, si anong unang nakita natin si EG. Yun, may motor.
Dalang motor to.
Talo.
Mga motor dahil.
Oh, si EG.
Si Mikoy.
At saka si Mikoy, si Julius at saka si Brad William no.
Yun.
Shout out sa inyong lahat Dol.
Sa mga Team Pogi, marami lang sila, marami yan sila.
Sana sa Team Pogi, oh, marami sila pero hindi pa namin nakilala yung iba.
Hindi pa natin nakilala yung iba.
Shout out sa inyong lahat Dol. Sana magkita tayo ulit.
Yun.
Malaking tulong na po yun no.
Tulong. Ito mga lods, sa mga silent viewers namin dyan, sa mga supporters namin dyan, pakishare naman ang video nito mga lods, malaking tulong na po yun sa amin. Katulad naming mga maliliit pa, malaking tulong na po yun. So yun. Big love shout out sa lahat ng mga vlogger dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, local vlogger, at saka sa mga OFW dyan, sa panig ng mundo. May love shout out sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa, pasensya na mga lods kasi wala pa po tayong signal. Baka sa susunod na araw o sa susunod na vlog natin, na video natin, maka-set out tayo pangilan-ilan. Pero sa ngayon mga lods, pasensya talaga sa hindi natin nabanggit yung mga pangalan kasi wala po tayong signal na malakas. So ito, <clears throat> ano na?
Mag-umpisa na tayong hanapin natin yung tubig balon para makakuha tayo ng ano, tubig balon.
Ang mission namin mga lods, ang paghahanap sa balon.
At saka mabigyan tayo ng ano, mahiwagang diwata.
Sa balon na mahiwaga at saka sa diwata, ito, mahiwagang diwata.
Sana mabigyan tayo.
Sana mapagbigyan tayo. Kasi ito po yun, sinasabi ko kanina. Pag mapapagbigyan po kami, talaga, gagamitin po namin sa mabubuti para malaking tulong na po yun sa bawat explore namin. Meron kaming mga sandata na magagamit. So, ano na?
Pero ano ko lang, nagpaalam naman ako na ilagay ko lang kasi mainit yung likod ko. Inuubo ako.
Bag mo? O, sige.
Oh.
Yung ngita ka bro, kahit ngita nila.
Dito lang muna ilagay ko sa motor ko.
Kuan ro signal matarong ano.
<coughs> Kasi pag nag-ano ko, naglagay ako ng bag sa likod, mainit.
Uy. Ay, ko ano? Hero.
Oh.
Kam bisig tawo na, bisig klaba na.
May nakita po ako kanina, iro din ito, maitim. Ay. Ito po yun, ito po yung dala ko ng pang ano sa mahiwagang diwata.
Ganda na.
Ano ko lang po. I-prepare ko lang po ito. Mag-prepare pa ako dito, Dol. Kasi nagdala po ako ng alay kasama na isasama ko na rin po si ano, si Edwin. <coughs> At saka ito yung bulak po, kasi mahilig ang diwata sa ano, sa bulak. May biskwit po ako, no, may itlog, may chocolate po ako. At saka ano-ano pa dito, no. Sana matuwa yung mahiwagang diwata, no. Ito po yung bulak. Ilagay lang natin dito sa ano.
Uy.
Ito po.
Ang alay niyan?
Oh. Kasama ka na dito.
Ah, kana.
Oh, kasama ka na dito.
Langga jud ko nimo.
Oh.
Daghana na eh. Daghana na eh. Hindi ka ibay.
Oh, ito po yun lahat, oh. Ayan. Oh, ayan, may itlog, may ano, may chocolate, may biskwit.
Ito sa nagitago ng motor na to, kabisig na motor nimo, kabisig na. Sakpan ta dito diya. Hawakan mo kamera ko diyan ha.
Yung at saka dito po yung ano lahat dito, itlog at saka ano, bulak, mga chocolate po. Para matuwa yung pagdating namin sa may tubig balon, matuwa naman yung ano no, mabigyan po kami ng mahiwagang agimat po ni magandang diwata. <coughs> Sana po is sa ngayon po, no.
Kasi dito daw yung ano, sa tabi ng karsada. Sana makita na namin yung tubig balot, mga lods.